Oo.
So, what's up, mga ka-idol? This is RAN JOD. Ayan, so umuwi tayo ngayon ng Bicol, dito sa Albay, Tabaco. Ayan, so mga ka-idol, andito kami ngayon sa farm. Pakita natin yung ating palayan. Ito, mga ka-idol, yung palayan. Ayan, so dito kami, mga ka-idol, nagtatanim ng palay noon na kami ay nag-aaral pa. Tuwing Saturday and Sunday, ayan, so kami nagtatanim ng palay. Ayan. So, mga ka-idol, ito, ginagawang fish pond to. Dalawa. Ayan, dalawang fish pond. Ayan. Ayan, mga ka-idol. Dalawang fish pond. Tara, pakita natin. Ibang kulay. Oo, ano?
Tulo na.
Yun, kuya, sarday na.
Marasay ka dyan. Marasay ka dyan.
Ah, iba.
Dako na Dracula ka dyan sa taas.
Wow.
Ay, kulay nga, no?
Ikaw man.
Iyo.
Kulay.
Ako ang buwas ng tubig, ano? Nakulong. Hindi, oh. Oo. Bakit sa kasi tama ang tama, tama tubig, ano? <laughs> Oo.
Tatlong fish pond.
Wala ko doon, ah. Sino ba kayo na eh?
Hindi na mabulwangan.
Pinaba ko sa silid. Asa. Friend, oh.
Tatlong, ay, apat. Ay, tatlo.
Eh, malaglag yung tubig.
Bale, apat na fish pond.
Apat.
Tatlo. Ano pa, siminton mo?
Ah?
Siminton? Siminton, one.
Ano sa gurong na baga, oh?
Ano pa, siminton mo?
Tayo na?
Marasay gid.
Eh, pasiring.
Ayan.
Kalot baga, oh. Hindi man marasay ini.
Okay.
Magabat ang gabat sa tahaw. Kung bakit iyo. Teka, ikaw daga duman. Teka, ikaw daga duman. Ito, mataduman pa.
Ito duman sa mga ano, duman sa duman.
Ay, oh. Ito na pantay mo. Ito na pantay mo.
So yun, mga ka-idol, tatlong fish pond yan na inaayos. Pero meron na rin siya dyan, mga ka-idol, na fish pond. Ayun, sa dulo. Ayan, palaki mo na sa rom.
Ayan, so meron na rin doon, mga ka-idol, na fish pond, isa. And then merong tatlong ginagawang fish pond, mga ka-idol. At saka yung mga nakikita na to, mga ka-idol, mga nyog. Ayan, lahat ng nyog dito, mga ka-idol, is tinanim namin bago kami pumunta ng Cavite. Ayan, lahat ng mga yan, mga ka-idol, is yan po ay tinanim namin. Hanggang doon sa dulo. Lahat yan. Tapos ito, ayan, itong mga nakikita nyo mga tanim. Ayan, ito. Ito, mga ka-idol. Ang tawag nito sa amin ay kamuting kahoy. Ang tawag nito sa Tagalog ay balingoy. Ayan. So lahat yan papunta doon. Balingoy ang tawag niyan. Ayan. So masaya dito, mga ka-idol, balik-balikan yung lugar na to kasi mula bata is dito na talaga kami, kumbaga nahasa sa paglilinis ng mga pananim. Ayan. So habang kami noon is naglilinis ng mga pananim, mamaya is meron na kami merienda. <laughs> Ayan. So